So yun guys, uh, isang mapagpalang araw muli sa ating lahat. Uh, welcome back muli sa aking YouTube channel. So for today's vlog ay uh, i-update ko kayo sa aking nag one month old na sisiw. Yun yung cross natin sa uh, Hulubasilan and then sa Rhode Island Red natin na rooster. So uh, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba uh, malaman kung uh, lalaki or babae yung sisiw ng one month old. So traditional na paraan lang guys, yung nakasanayan lang natin. So ipapakita ko sa inyo kung ano yung lalaki or babae na gender ng ating uh, sisiw na one month old. So actually kakatapos lang nating pakainin yung ating mga alagang manok. Uh, yung iba doon na. Doon na. Sa gitna na ng palayan. So <laughs> puti pag nakauwi pa yung iba. Pero alanganin pa yun eh. So mga kalahating kilo pa lang siguro yung mga native natin na uh, manok. So hindi pa naman siguro nila kukunin yun. <laughs> So yan yung ating Madre de Agua. So yun guys, ipapakita ko na sa inyo kung paano nga ba yung traditional method natin na uh, ginagawa dito para malaman kung uh, lalaki or babae yung ating uh, pasisiw. So abangan nyo.
Disclaimer: no animals were harmed in making this video, for breeding purposes only.
So yun guys, uh, start na tayo sa uh, traditional na method kung paano malaman kung babae o lalaki yung ating pasisiw na one month old. So pasensya na at medyo maingay dito kasi dito lang tayo sa ating munting uh, manukan. So ito na guys yung ating one month old na sisiw. So yan, one month old. So disclaimer lang ulit tayo guys, uh, no animals were harmed in making this video. Ayan guys, oh, one month old. So yung traditional na pamamaraan guys ay ganito. Ipahiga lang natin yung sisiw sa kamay natin. Tapos kung lumaban siya or bumalik siya agad, yun ay lalaki. Pero kung nakatihaya lang siya, ng ganun, hindi siya bumaliktad agad, is yun yung babae. So ito guys, yung una, gan ganunin lang, tapos ayan, so ibig sabihin lalaki ito guys. So ulitin natin. So ganito lang guys, oh. Ayan. Pag lumaban siya is Lalaki. So lalaki to guys. And then yung isang pamamaraan is ganito rin. Hawakan lang dito sa paa and then ilambitin lang. So disclaimer lang tayo guys. Uh, no <laughs> animals were harmed in making this video, for breeding purposes only. Ayan guys, oh. Pag lumalaban siya, yun ay lalaki. So lalaki to guys. So lalaki to. So kuha tayo ng iba. Ito yung isa guys. Yan. So ganun lang din. So yan. Lalaki din to. Ganun lang guys, oh. Ah, lalaki. Tapos ganun lang. Oh, lalaki to guys. Kuha tayo ng iba. Uy, parang lalaki din to. Ito. Uy, <laughs> sorry. Yan. So, try na natin guys. Yan, oh. Ganun lang, pahiga lang natin. Bumabalik agad. Lalaki to guys. Lalaki. You know. Lalaki. Ito yung isa guys, oh. Parang lalaki din to lahat. Pag bumabaliktad agad, yun ay lalaki. Yan. Ito tayo. Parang lalaki to. Ayan guys, oh. Bumabaliktad agad. <laughs> So lalaki din to guys. So parang lalaki to lahat. Yung pasisiw natin na one month old ay pitong piraso. Ayan guys. So ganun lang kasimple guys yung pamamaraan ko dito. Yun yung traditional na uh, method kung paano ma-gender natin yung ating one month old na sisiw or two weeks old, pwede na rin. So yun lang.
So sana nakatulong to guys sa inyo. So sa mga baguhan lang, uh, disclaimer lang sa mga uh, eksperto na sa mga ganitong pamamaraan. So yan lang guys, at uh, good day sa ating lahat, at siyempre shout out na rin sa lahat ng aking mga subscriber. So yan yung ating mga sisiw guys. So, yan. So yan lang guys for today's vlog. Uh, bye bye.